Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi niya magagawang iwan kailanman? Kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa, ay hindi ka niya magawang iwan dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya. Gusto mo ba na maging ganito ang partner mo sa'yo? Ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimpleng ritual at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo rin ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng bote na may takip. Yung maliit na bote ay pwedeng gamitin, babasagin o plastic ay pwede po. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. At sa likod ay isulat mo, "Ako ay hinding-hindi mo magagawang iwan kailanman." Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, pwede mong itupi ang papel o i-roll at saka isilid o ilagay mo ito sa bote na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng kaunting asin at lagyan mo rin itong bote at saka maglagay ka rin ng kaunting asukal. At pagkatapos, hawakan mo muna itong bote, ilapit sa baba mo at banggitin mo ang mga salitang ito. Sa tulong at kapangyarihan nitong ritual, ako ay hinding-hindi mo magagawang iwan kailanman. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong bote at itago ito sa safe o pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At itago ito pangmatagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan lang kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.